Dala ko yun.
Puntang bayan.
Oo.
Bibili na ng pandesal. Buti ganito na po ang daan dito.
Oo.
Hindi na katulad ng dati.
Ang dali nga nilang gumawa eh.
Dati ano lang to eh, parang isang pilapil lang to.
Oo.
Malapad.
Oo.
And then daming nakuha sa ano,
Dito.
yun sa lupa.
Oo.
Diyan dati kami nagkano ng mga patibong. Wala, parang walang kungo no ta.
Ha?
Parang walang kungo. Ay, ang mga baka po ba yan ni Tito Artem?
Oo. Saka, kalabaw.
Hindi na niya na tinitirahan to, ang bahay niya to.
Hindi na, sira na.
Ganda ng view.
Sa shortcut na yan.
Ganda po ng view. Tapos pagdating natin, tita, baka wala na pandesal.
Ah,
Malakas po ba pandesal doon?
oo. Kasi nilalako.
Ay, nilalako, hindi yung kusang ano.
Kinukuha eh. Yung isang araw na ano namin eh. Nasa barkagad namin.
Kailangan mo dyan tumakbo ta.
Huh? Eh, iba yung sapatos ko eh. Goma eh. Ano ba?
Yung binabulong.
<laughs> Anak no?
May daan pa nga dun eh.
Saan?
Diyan, diyan, diyan ako.
Oo nga, yan alam ko yan. Hindi kami dumadaan dati. Nakapunta na kayo?
Magkano isa ta?
20. 20. Ano po? Dos ang isa.
Oo, ubos.
Ere po, kukulang pa po ng isa. Ere, 25.
Ayan.
Sige po. Ere po muna.
Ang bahay ni Lola Catalina. Ayan. Ngayon, ito na siya.
Yan eh.
Lupa po namin yan. Kaya lang, wala na. Giba na yung bahay.
Malay natin, mapaayos din to. Diyan marami akong memories dyan kasi dyan ako lumaki. Dito kasi ako nag-aral mula elementary hanggang high school. Tapos yan yung school yan. Walking distance lang. Mula dito sa hanggang doon, papasok na sa bahay namin. Ay, papasok na sa school namin.
Wala.
Hindi tayo nakadaan sa Ninong.
Ha?
Hindi ako nakadaan sa Ninong Ando.
Bata na ako nagkukuha. Sikat sa panyo. Ah, wala ako nakitang tubo dito.
Walang tubo dito.
Kasi summer ko eh. Pag summer masyadong, ano, parang hindi naman naman summer. Parang
So yan, galing na kami sa bayan. Nakabili na kami ng pandesal tsaka yung mga rekados na gagamitin para bukas. Ay, para mamaya pala. Kasi para may papulawan mamaya. Kasi last night na po ni tatay. Kasi bukas na po siya ililibing. Sobrang malungkot lang. At dito namin siya dinala sa bukid namin kasi ito yung gusto niya. And at the same time, wala na naman kaming bahay sa bayan. Pero gusto niya talaga dito. Kung pwede nga lang daw siya ilibing dito, dito siya maililibing. Kasi dito siya lumaki sa bukid na to.
Acordo cedinho pro sol no céu, passarinho canta, vou abrir o portão. Tem galinha, vaca, cavalo também. Na vida de roça tudo fica bem. Corro com cachorro.
So yan, low tide na, kailangang hilahin ang bangka. Ay, tataas pala. Kala ko hilahin. Itataas.
Uy, ika'y tumulong. Ikaw mag-vlogger ka, doon ka lang.
Tutulong ako. Halika, hawakan mo to.
Kayo. Okay.
Lumapit ka.
ay, tataas na naman pala eh.
So yan, magti 10 o'clock na po ng gabi at nandito po kami sa may dagat kasi low tide ngayon. At maganda sanang mangilaw kapag ka yung low tide. Kaya lang ay syempre Last night ni tatay sa kanyang lamay. So kaninang hapon marami mga bisita. So ayan. Low tide po. Kaya lang eh, huwag tayong pumunta doon. Baka mamaya eh may ano dyan. May something something. So yun yung itsura ng paligid. Ah, di ba Jeshron? Ano?
Hmm?
Okay ba?
Hmm.
Okay ba? Yes. Yung paligid madilim. Madilim, madilim. Kagabi maliwanag ang buwan eh. Maliwanag ang buwan. So marami din siya nangingisda. Yung mga nakikita nyong maliwanag, mga nangingisda po yan. Tapos yung iba dyan parang flashlight ay nangingilaw po yan. Kasi low tide nga. Maybe some other day.